So nga ito nga pala mga tropa, nandito tayo malapit sa may racing na itong mga big bike, no? Kasi kung mapapansin nyo, eh dinala ko dito yung Yamaha natin na R one M boy. Ay ano? Pero pinakulayan ko nga pala ng color green yan na parang isang ninja big bike. <laughs> Napakaangas nun mga tropa. <laughs> Yamaha pero ninja yung kulay. Astig! So susubukan ko nga palang maipag-racing dito kaso di pa ako nakakapagpalit ng damit natin eh. Isa pa pala ako ditong pulis. Napapansin nyo naman sa damit natin boy oh, diba? <laughs> Siguro matatakot yung mga tropa natin dito kapag nakita nila tayo ganito yung suot natin. Pero bago nga pala tayo sumakay dito sa motor natin at marinig nyo yung bomba, eh wag nyo munang kalimutang i-like ang video. Mag-subscribe na rin pala kayo, no? Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, maraming salamat sa inyong lahat. Tara, sakay na tayo dito dahil nakapag-like ka na ng video. Ayun oh, bobombetan ko kayo boy. Boo, grabe, lakas ng tunog, diba? <laughs> Ayun oh, uy, naapoy. Tara tara, may nakita kasi ako dito kanina, naririnig rin pala na parang nagre-racing-racing sila eh. Check natin. Wait lang, andi dito pa kaya yung mga kalaban ko boy. Ayun oh, sabi na nga ba meron eh. Yun si tropa oh. Hoy tropa, tara dito. Ha, pasok ka dito boy. Maglaro tayo. Kakalabanin kita. <laughs> Isa nga pala akong pulis, pero naka-duty ako bukas pa. Kaya nakalimutan ko lang tanggalin yung suot ko. Ano, laro tayo. <laughs> May pag-racing ka dito sa akin big bike na parang ninja. Tignan natin kung tatagos ka sa akin boy. So yun mga tropa, grabe, sobrang lakas naman ng ano ng ano mo, ilaw at saka apoy ng big bike mo. Naku, police big bike na nakaparang ninja. Tatagos kaya tayo sa kanya. What? Ano nangyari sa akin? Ano nangyari? Bakit tabingi? Oy, lugi ako sa iyo tropa. Naku, ano nangyari boy? Paano ako hahabol sa kanya? Tignan nyo guys yung nangyari sa gulong natin. <laughs> Ano yan boy? Kaya na magwili. Nako, nagbag ata yung pulis mga tropa. Tignan nyo, nakalubog lang tayo sa lupa oh. Ha, ano ba yan boy? Kamali yata yung pag-spawn natin. Ang malas-malas naman. <laughs> Talo na tayo nito. Ano na yan? Tinalo niya yung isang pulis. Nako. Ay no, bumalik na si tropa. Lugi ko dun ah. Tara, subukan muna natin mag-finish. O eto nga pala guys, inulit ko na lang no. Nilabas natin ulit yung motor natin. Nga pala, ang dami ko na nakita ditong mga nagre-racing. Ay no, dami na nila boy. Ayun sila, ops. Ayan si tropa. Uy, anong motor yan boy? Napakaangas naman ng motor mo. Wow, Hayabusa. Naka-Hayabusa yung tropa natin dito guys. Ang lupit. Sige sige, tara, lalaban tayo ulit sa kanila kasi natalo ko eh. So eto nga pala mga tropa, may kalaban tayo itong isang nakahayabusa. Tingnan natin kung papalag siya sa atin, no? Ayun na, nag-start na siya. Grabe, inunahan agad boy. Lugi ko dun na. Ang tuli naman masyado ng motor niya boy. Hindi tayo nakahabol. Ayun no, binibilisan ko na nga yung pag-andar natin pero wala.
<laughs> Nakayukong-yuko na yung pulis natin guys oh. Kasi di tayo nakahabol. What? Ano nangyari? Uy, nako, wala, hindi tayo nakaabot sa kanya guys. Masyadong mabilis yung motor niya. Oops, saan naman napunta yun na wala? Bahala nga siya dyan. So siguro ang gagawin ko, kailangan pa natin makaipon ng pera para bumili ng ibang motor, no? Siguro yung mas maangas para makapalag na talaga tayo guys. Kasi hindi tayo makalaban sa kanila. Ang bibilis ng mga ginagamit nila boy. Kaya let's go. Hanap muna tayo ng pwede natin pagkaperahan. Gusto nyo manghuli tayo ng mga kamote para may pera tayo. <laughs> Tara, biyahe muna tayo mga tropa. You know, wow, ang dami palang mga bahay na bago dito. Check natin. Pasok tayo dun. Hindi ko pa nakikita yung mga bahay na yan mga tropa. Tara tara, kanan muna tayo dito. Wait lang, wait lang. Ito na. You know, kaso dito ba yung daanan? Parang di yata dito daanan ng bahay na yan guys eh. Nakakalito ah. Saan kaya yung pasukan yan? Ah, dito sa may kabila. Dito pala yung daanan eh. Let's go, let's go. Eh no. Uy, banking. Nako, <laughs> may banking tayo dun guys ah. Oh man. Ayan oh, nakapasok din ako sa village. Wow, ganito lang pala yung itsura nila. Simple lang. Tingnan natin kung pwedeng ano, pumasok. Kaso parang mga luma yung bahay nila dito boy. Ayan oh, parang may basag pa nga ata yung mga salamin. Pwede bang pumasok? Uy, pwede nga. <laughs> Wow, ganito lang pala itsura ng mga bahay dito boy. Parang wala pa masyadong inaayos sa loob. Ay pare-parehas na yung itsura niyan sigurado. Kaya wag na natin lahatin. Kaya na tayo boy. Tapos punta tayo dun sa maraming ano, mga tropa. Malapit sa dealership. You know, uy, galing bumengkong oh. Oy, nagwili pa nga. Wow. Ito, Willy. Yan oh, nagwili boy oh. Angas. So eto mga tropa, nandito na nga pala ako sa may dealership. Grabe, ang daming mga tao dito. What? Andi dito si Superman. Tignan nyo mga tropa, nandito si Superman oh. Wow. <laughs> Tignan nyo yung mukha ni Superman. Napakataba ng kanyang mukha guys. Naka Yamaha R three nga pala siya. <laughs> Meron pa siyang ano sa tanong niya, likod. Yung parang ano niya, yung palipad niya boy. Wow, ang angas ng mukha ni Superman boy oh. Tignan mo, ang cute cute. <laughs> May isa nga pala akong pulis dito boy. Ano, baka mahuli kita dyan ha, Superman. Pero sige sige, amo na natin sila mag-enjoy dito. Meron nga pala tumatambay ng mga tropa dyan guys. So ito, nakaupo si Bossing. Eh Bossing, kamusta? Ganda ng big bike mo ah. Ducati na itim. Napakaangas oh. Ito po, Ducati na puti. Grabe naman yung mga ano nyo dito, mga tropa, mga big bike. Ang angas. Pwede mo bang ipasubok sa akin yung ano mo, big bike mo? Test drive ko lang. Napakaangas kasi. Aso hindi pala pwede to gamitin mga tropa. Sinusubukan kong sakyan no. Ayaw. <laughs> Kala ko pwede. Ito may naka-V I P dito. Ba't ganyan yung mga paa nila? Bakit mga putol? Ito putol din yung paa nito ni tropo. What?
<laughs> Ano nangyari dyan, boy? Ba't putol ang paa nyo? Pero sige, hayaan na nga lang muna natin sila dyan. Punta muna tayo dito sa may playground. Yun oh. Tara tara, pakitaan ko sila guys ng wheelie. Wheelie! Uy, police nag-wheelie. Diretso dito sa playground. Tara tara, let's go. Laro muna tayo dito. Namiss ko kasi magpunta ng playground mga tropa eh. Kaya dyan, tambay muna natin dyan yung big bike natin. Akyat tayo dito, boy. Wait lang, pwede ba umakyat? Yun oh, pwede. <laughs> Naku, kaso nahihirapan tayo. Paano ba umakyat dyan? Dito na nga lang guys. Tapos slide wee. Nako, <laughs> bakit tayo umupo? Umupo ka. Wala, ayaw gumana ng upo mga tropa. Sana kaya yung ano dito? Yung isa yung may mga gulong. Yan oh. Upo muna tayo dito guys. Tambay. Wala nga akong kasama tumambay eh. Uy, <laughs> itulak niyo naman ako guys. Kailangan ko ng kasama ditong maglaro. Tara, maglaro tayo boy. Wala akong kasama eh. Sige na, punta lang kayo dito sa playground. Tapos tulak niyo ako. Tutulak ko din kayo. Wala eh, kawawa naman ako boy. Eh siguro i-rides rides ko na lang to. Or di kaya eh pumunta muna tayo sa dealership natin. Baka may mga motor doon na pwede nating mabiling bago. Tara, try natin pumunta doon mga tropa. Medyo malayo-layo nga pala yung babiyahin ko, kaya kailangan muna natin magpakarga dito ng gasolina. Baka si tumirik tayo eh. Oh, wala ditong kargahan. Dito pala sa kabila. Yun, dahil color green yung ninja natin, eh green din ang ikakarga natin boy. Ay, di pala to ninja. <laughs> Color lang pala. So basta, magagas muna tayo. So habang papunta nga pala ako sa dealership mga tropa, may nakita ako isa ditong big bike. Parang gusto ko siyang hamunin ng karera. Ablag kasi siya boy. Ayan oh, ganda naman ng motor mo tropa. Pwede pa tingin ng motor mo? Ayun oh, napakaangas ng motor niya boy. Yamaha R one, parehas kami. Pero mas maganda yun sa kanya, parang MotoGP. Kasi ang daming sticker, tas may camera sa pinakalikod boy. Pwede ba pa-testing ako ng motor mo? Kaso nawala si tropa, iniwan tayo. Sayang, dat pala hinuli ko na lang siya, no? <laughs> Tara tara, wheelie muna tayo guys. Eh, no? Yun, hataw tayo papunta dun sa may ano boy ah, dealership. Lapit naman na yun dito eh. Eh, no? Hataw-hataw lang natin mga tropa. Uy, grabe, napakatulin talaga natin guys. Ops, meron pala ditong tunnel. Wow! Oy, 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 oy. Medyo dumulas yung ano ko dun ah. <laughs> Yung motor natin mga tropa. Ops, ops, andito na tayo. Wait lang, kakanan na ba ako? Eh, parang hindi pa yata yun dito. Nakakalito naman boy. Saan ba yun banda? Wait nga lang. O, tambay nga muna tayo dito saglit. Medyo nakalimutan ko na kasi kung saan ito. Ops. Wow, ang tulin naman nun. Sana all. <laughs> Kaso wait lang, sarado ba yung tindahan na to? Mukhang sarado yung tindahan na to mga tropa. Ako po muna tayo, pahinga muna ako saglit. So kakabisaduhin ko pa o di kaya maghanap ako ng kasama at matatanungan natin dito kung saan yung dealership. Nakakalito naman kasi talaga guys. Parang ibang bansa kasi to eh. Inche. Oh no. So napagtanungan ko mga tropa, diretso lang daw ako dito at makikita ko na. Ayun, andito pala eh. Yun oh, Meron nga rito nakatambay eh. Wow, ano kayang klaseng big bike meron to si tropa? Uy, Suzuki pala yung big bike niya boy. Ang angas ng kanyang motor guys, oh, pero mas maangas yun sa atin. So i-upgrade nga pala muna natin to. So tara, ipasok natin sa loob para mapaayos. Ah, tara, let's go, let's go. Papaapoy natin to kasi yung bombet na ito mga tropa, wala pa masyadong malakas na apoy oh. Medyo mahina lang eh. So papalakasin ngayon natin to. Oh man, ito na eh. Salpak na natin to dito guys. Ako, di pwede dyan. Masyadong maano, mataas. Dapat dito sa mababa lang. Yun oh. Oh, diba? Yan, papaayos natin to mga tropa. Tara, let's go. Paayos na natin. So nandito na nga pala tayo sa mga pwede nating ayusin boy. Etong horsepower. Naka level sixty na ba siya? Level sixty na bata to eh. Ayun, nabili natin. Uy, meron na pala tayo niyan. Eto kayang ano, top speed. Yun, eto wala pa tayo nito. Naku, mapakamahal naman, sixty-eight thousand. Etong quick shifter. Naku, meron na tayo niyan. Kaso kulang na kulang talaga yung pera natin. sixty-eight thousand. Naku, alis nga muna tayo mga tropa. Siguro may pag-racing muna tayo. Bitin pala yung pera natin eh. <laughs> Hindi natin mapapagawa yung motor natin ng pinakamatulin. Sige na nga, mamaya na lang. Papalamig muna ako. Bili muna ako dito guys ng pwede nating inumin. Eh no, dami ditong pwedeng bilhin guys. So may mga soft drinks, tapos mga milk tea to coco. Gusto ko yan. O, bumalik nga pala muna ako dito. What? Meron pala tayo dito pwedeng i-claim eh. Ayan oh. Uy, pwede nating i-claim to mga tropa. Magkano yon? Uy, fifty-eight thousand na tayo. Uy, seventy na. Nice, ma-upgrade na natin sa wakas etong ating parang ninja. Tara, i-upgrade na natin to. Tapos mamaya mananakot tayo kasi isa tayong pulis eh. <laughs> Humanda kayo sa akin boy. Pulis na naka-ninja. Yari talaga kayo. So dahil may pera na tayo, so upgrade ko muna ulit pala ito ating motor. Let's go. Hataw boy, you know. Uy, si Superman. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Kunyari, hulihin natin si Superman. <laughs> Kunyari ma, para matakot siya boy. Yari ka sa akin Superman. Checkpoint to sa akin. Ops, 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 ops. Ay, all tumakas Superman. <laughs> Isa akong pulis na, na parang ninja. Tara, mag-rides tayo boy. Tara, tara, samahan na natin si Superman mag-rides. Tara, let's go. Susunod daw sa'yo. <laughs> Eto guys, so kasama natin si Superman oh. Wow, ang angas mo naman Superman. <laughs> Let's go, tara, rides. So eto nga pala mga tropa, magra-rides na kami. Tara bilis, sasunod lang ako sa iyo. O ikaw ang sumunod sa akin. Tara, let's go, sama sa akin dito Superman. <laughs> Rides tayo. So eto nga pala mga tropa, tara, tambay tayo. Ito pala, may tambay tayo. Let's go, let's go. Tara, saan tayo tropa? Isang pulis at may kasamang Superman tatambay. <laughs> Oy, sunod ka dito boy. Ito, may kasama tayong isang riders din. Mukhang mabilis din siya magpatakbo. Yun ang nangyari siya tropa. What happened? <laughs> So tatambay muna kami nito ni Bossing. Let's go. Saan tayo boy? Tara tara. Saan tayo dito? Dito tayo tambay. Hanap tayo magandang place boy. Susunod lang ako sa'yo.
So ito, sundan lang natin siya guys ha. <laughs> Mamaya na tayo mag-upgrade. Pag ano na, pag mag-isa na lang tayo. May kasama kasi tayo ngayon mag-rides. Oy, ano nangyari sa iyo? Tara, let's go. Nawala bigla si tropa. Nako, saan kaya napunta yon? Ito, <laughs> may isa pa dito guys, so macho. Galit na galit yung katawan ah. Nawala si tropa. Bahala na nga siya. Pupunta muna ako dun sa may shop. Willie. So nandito na ako. Tara, ipaayos ulit natin. So let's go. Piliin natin tong top speed. Tas sixty percent. Grabe, sixty-eight thousand. Tignan natin kung palaga. Yo, nabili na natin boy. Grabe. So eto na nga pala yung parang ninja natin guys. <laughs> Testingin natin kung matulin na nga ba talaga to. Wait lang, try natin bumombet. Uy, ganun pa rin. Kala ko mag-iiba yung apoy. Ako, ganun pa rin pala eh. Dapat pa rin, hindi na tayo gumastos dun. <laughs> Pero sige sige, testing natin kung matulin. Yun oh. Uy, grabe, napakabilis na mga tropa. Ano, nakayuko na ako boy oh. Uy, ang bilis talaga. Stop, stop muna tayo, stop. Tama na, tama na, tama na, tama na. Bobombet muna ako dito sa may ano guys, sa may tunnel. Yan oh, bombet tayo guys. Yan oh, bug, bombet. <laughs> Ha, tapos wheelie. Wow, napakaangas. Pulis patola. Oh, ito, mga tropa, bumalik nga pala ulit tayo doon sa may dealership. Check natin dito, baka may mga katambike tayo, di kaya mga ano natin, motorbike tambay. Wait lang, wala ba tayo dyan? Uy, wala silang mga big bike karmit ah. <laughs> Wala sila boy, ako na lang bahala mag-isa dito. Yan, tambay muna tayo dito. Yan oh, <laughs> napakaangas naman ng parang ano natin, ninja. Teka lang, tabingi yung gulong. Yan, mas maganda kung ganyan yung itsura mga tropa. Napakalaki talaga ng makina. Solid na solid. Uy, meron dito dalawang babae boy oh. Ano kaya yung mga big bike nila? Ay, labas mo naman yung big bike mo. Nako, wala kayong nilalabas na big bike. Ako lang tuloy mag-isa dito. Ayun guys, tambay-tambay lang muna tayo. Ayun, naglabas na sila ng motor. Kaso yung lalaki yun, ano kaya motor niya? Wow, napakaangas na mot- ng motor mo. Tara, tambay ka dito, tabi ka sa akin. <laughs> Ilagay mo yung mga motor niyo dito. Tignan nyo guys, magkaangkas sila oh. What? Ang daya nyo naman, ba't kayo magkaangkas? Tara, rides tayo tropa. Ako, iniwan ako ng mga tropang yun ah. Bahala sila dyan. Eh kayo guys, sasamahan nyo ba ako ditong magtambay? Tara, samahan nyo ako, hintayin ko kayo.